Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds. Sa tuwing araw na ito ay magluluto naman kami ng sarciadong isda. Ngayon gamitin namin isa di, isda dito is yung isdang maya-maya. Kaya lutuin na natin to. Bali, nag-prepare na rin kami dito ng tatlong pirasong hilaw na itlog at binati na namin yan. At syempre gamit tayo dito ng paminta at saka asin. At ito, nahiwa na rin namin itong bawang sibu eh, sibuyas, bawang kamatis. At ito yung isda, isdang maya-maya. Ayan. Piprituhin muna natin ito. Ito, mainit na ang mantika. Ilalagay na natin ang isdang maya-maya. Isa-isa ng dahan-dahan. Ito, naiprito na namin ang isda. Tignan nyo, napakaganda na pagkakaprito. Set aside muna natin yan. At nakapagbawas na rin kami dito ng mantika. Same mantika pa din ang gagamitin natin dito para malasa. Kaya ngayon naman, igigisa muna natin ang sibuyas, bawang, kamatis. So ito, ayan. So kailangan pa natin itong lutuin ng husto. Kailangan yung talagang yung katas ng kamatis talagang dapat na ano. Ayan, okay na ganyan. Napakaganda na pagkakaluto. Maglalagay naman tayo ngayon ng tubig. At syempre maglalagay tayo dito ng paminta, asin. Haluin muna natin yan. Then ilalagay na natin tong itlog. Ito yung binating itlog. Syempre pagkalagay ng itlog, kailangan natin itong haluin kaagad. So yan, ito tingnan nyo. Ayun o, medyo naluluto-luto na oh. Para na siyang nagiging omelette. Ang pinagkaiba nito sa omelette, napakarami nitong kamatis. Diba? Yan, ganyan punto yan, luto na yan. Ilalagay na natin tong isdang maya-maya, yung pinirito natin kanina. Ganito natin. Saka natin yan i-mix. I-mix na natin. Maganda yan kapag ganoon. So ayan na, luto na. Napakasimple at napakasarap na ulam para sa pananghalian. Sarsyadong isdang maya-maya. Napakasarap na ulam yan. Kaya kung nagustuhan niyo niluto namin, subukan niyo rin ito. Siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming pang mga lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulamin. Kaya syempre, kita-kita ulit tayo bukas.